Magandang hapon po. Ako po si Monina Dagdag mula po sa barangay ng Santo Cristo, Quezon, Nueva Ecija. Ako po ay isa sa nakatanggap ng S L P. Ako po ay nagpapasalamat kay Sir Rodel Cabuyaban sa pagtulong niya po sa amin para siyang magsimula po na makatulong sa iba't ibang taong katulad ko po nangangailangan ng libreng puhunan. Ako po ay isa sa nakatanggap at ako po ay nakapagbukas na po ulit ng aking tindahan. Maraming maraming salamat po, Sir Rodel, at sa aming po masipag na admin. Maraming maraming salamat po, pati din po sa D S W D na patuloy na nagbubuo ng mga programang katulad po nito na makatulong po sa aming mahihirap. Yan lang po at thank you.
Magandang umaga po. Ako po si Jenny Manuel na nakatira sa Barangay Santo Cristo. Labi, sixty taon gulang. Dati pong pinagkakaabalahanan ko, naglalako ng gulay at saka kakanin, merienda. Ngayon po sa kasalukuyan, mula po ang mula po nung matanggap ko ang fifteen K na puhunan, ako po ay nagtitinda ng gulay at mga frozen, saka po lumpia, lahat po ng mga kwan. Kaya nagpapasalamat po ako sa, sa, sa S L P ng D S W D at kay Sir Rodel Cabuyaban at kina Admin Mira at Admin Grace. Nagpapasalam, ah, nagpapasalamat po ako sa, sa kanila at marami pong salamat.
Hello po, ako po si Geraldine D. Alcantara, nakatira po sa Purok tres, Punong Bahay, Quezon, Nueva Ecija. tatlumpu't dalawang taong gulang po. Ang dati ko pong hanap buhay ay nagro-rolling ng gulay at isda. Sa ngayon po ay nagtitinda na lang po ako ng mga frozen, manok, baboy, atay balunan, fishball, kikiam, tokwa. Nagpapasalamat po ako sa natanggap kong fifteen K sa S L P po, Sustainable Livelihood, Livelihood Program ng D S W D. At nagpapasalamat po ako kay Sir Rodel Cabuyaban, kundi dahil po sa kanya, hindi po ako makakapagnegosyo. At kay Admin Mira, at kay Admin Ate Grace, maraming salamat po.
Magandang umaga po. Ako po si Virginia Maximo, sixty-four years old. Nakatira sa Santo Cristo, Purok tres, Quezon, Nueva Ecija. Ako po ay may tindahang sari-sari store. Marami pong salamat at nabigyan po ako ng fifteen K. Pandagdag puhunan po. At nagpapasalamat din po ako kay Sir Rodel at sa kanyang mga kasamahan. At pipilitin ko pong maging maganda ang patakbo ng aking tindahan. Marami pong salamat.
Ako po si Maricel Manuel, nakatira sa Santo Cristo, Nueva, Nueva Ecija. Isa po ako sa benepisyo ng S L P mula sa D S W D. Ito po ang aking ma-, eh, malaki pong maitutulong sa aking pamilya dahil, dahil dito po nadagdagan ang aking puhunan sa paggawa ng dishwashing liquid. Makakatulong po sa pang-araw-araw na gastusin. Maraming salamat po sa binigay ninyong pagkakataon sa aming mga munting negosyo. Nawa ay mapalago namin at matupad ang aming pangarap sa buhay. Salamat po.
Ako si Norma Manuel, taga Santo Cristo, Quezon, Nueva Ecija, isa sa benepisyaryo ng S L P mula sa D S W D. Ang fifteen K ay malaking tulong sa aming pamilya. Dahil dito ay madadagdagan ang aming puhunan sa paggawa ng itlog na maalat. Maaari nang bumili ng dagdag ng inahing itik para mas maraming itlog. Dahil sa ngayon ay meron lamang kaming twenty-five inahin. Maraming salamat po, Sir Rodel, sa inilapit niyong pagkakataong ito sa aming mga munting negosyo. Nawa ay mapalago namin ito at ma-achieve ang aming pangarap. Maraming marami pong salamat, Sir Rodel.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po ay si Juan Kalaranan. Ako po ang, ang edad ko po ay sixty-nine. Ngayon po, ako ay nag, nagsalukuyan noon, ako ay nag, nagpuhunan ng sari-sari store. Ngayon, kumukuntik na lang po yung tinda ko, dumating po yung, yung puhunan, eh ako ay nagsumali. Ito naman po sa awa ng Diyos na ano po ako nakasama. Ngayon po, ito na po ngayon ang aking sari-sari store. Nadagdag ng puhunan, lumago ng konti. Tuwing po may pinagbilhan po ako ng Mga dalawang libo, isang libo po. Ako po eh, pinapun- pumupunta po ako sa aking kumarinita, bumibili po ako ng pangdagdag ko. Ngayon, ako'y nagpapasalamat po kay Sir Rodel at sa sa S L P at sa lahat ng mga membro nila, lalo-lalo na sa amin kay, kay Myra at sa kay Christine at sa lahat ng mga ano po, ako'y nagpapasalamat po. Talaga po, maganda po ang ginawa po ninyo, sir. Talaga, ako'y nagpapasalamat talaga. Ah.